Magandang araw mga meses! Katatapos namin mag-intindi ni Chong ng mga alaga naming hayop. Ako'y bahagyang nakapagwalis na din dito sa aming palibot ah. Sa makatuwid ay pang ilang, pang ilang araw na baga ngayon. Honey, hindi ko na pati maalala. Ah, basta. Welcome to my, to my ano, to my daily life vlog! Ay, di bagat kami walang bigas? Pinakita ko sa inyo kagabi. Ay! Pinakita ko sa inyo kagabi. Naubusan kami ng bigas. Hindi kami walang kakainin ngayong umaga. Kaya, naisip namin ni Chong na kami lumabas na lang at maghanap ng makakain ay sa labas. Ano? Nakakain ka na. Ano pang gusto mo? Hmm? Ano pang gusto na ito? Hmm? Ano pang gusto ni Green? Hmm? Hmm? <laughs> Gusto'y hinimas. Ay, kami na may paanyo din. Sadya naman kami lalabas. At pupuntahan namin yung nagagawa ng trapal. Palalagyan ko ng bubong yung grahe ni Raven. Magbibihis ka pa, Chong? Oh. Maliligo ka na din muna. Katay maligo na kaya. Ha? Mamaya ka na maliligo. Aray, aray ka, aray! Talas naman ang kuko mo. Masukal ito. Mga meses, tableya. Mm. We're going out, out, out. It's our moment. Gonna be, gonna be golden. Ngayon pala kami lalabas. Kami ay magtutungo sa bayan. At dahil kami nga ay palabas na din lang naman, ay naisipan ko na ding i-deliver ang mga pabango na matagal nang in-order na hindi ko na madala-dala. Jump dito muna kayo, ha? Babay muna, dito muna kayo. Kayo muna ang tatao dito. Jump! Hampi! Jumpy, dito, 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 dito. Jump, dito. Dito, jump. Yan. Kayo muna ang tao dito, ha? Hmm? Kayo muna dito, ha? Kami lang ay may pupuntahan, honey. Honey, honey, honey. Bye-bye muna, honey, honey, honey. Parang maputla ang dila mo. Yung dila mo? Yung dila mo, parang maputla. Parang parang mabaho ang bibig mo.
Dadalhin ko na din si Raven sa car wash. At buhat nung kami nagpunta ng Pagsanghan, ay ito hindi pa rin nalilinis ay kailan pa rin, di ba ga? Si Chong ay bauhan ah. Ang kanyang dadalhin ay yung motor para may service pa rin kami pag ito iniwanan ko na dun sa car wash at baka ito matatagalan doon at baka madaming pila. Let's go! Ah, may jowa ka na, Bambam?
Wala pa ah.
Patingin ako ng jowa mo.
Wala pa nga. Ay ano, gusto niya magbalikan daw kami.
Wala. Ah, nakikipagbalikan sa iyo. Ayaw mo naman.
Ayoko na. Pag gusto nga ako'y masakyan talaga, wag na.
Parang matangkad.
Huwag mo na ako balik.
Ganda mo.
At least nakuha ko na siya. <laughs>
Natikman mo na. Kaya tama na.
Tama na. Ayoko na rin.
By di ako mga meses sa Eye Care Beauty Lounge. At ako'y nagpapakurkur ng aking kuko kay baby girl.
Dati.
Si Raven ay nado na sa car wash. Nililinis na. Mamaya namin balikan. Anong oras na mga meses? Ano, ngayon pa lang kami manananghalian. Pwede kami sa karinderya dito sa bayan. Dito kami kakain.
Tsaka ano pa?
Tsaka yung daw Bicol Express. At tsaka tong isa na din. Ikaw, me, ikaw ano, baby girl, anong gusto mo? Tayo kumain na. Talagang ako'y nagugutom na.
Senda ko daw kasama. Ay, ayan.
Thank you, meses. Kaawa naman tong napulot natin sa <laughs> doon sa daan ah. Kaya binubusog namin mga meses at
Hindi pa nakain yung gusto pa magpabimbang.
hindi pa daw siya nag-aalmusal, nagtatanghalian. Mm-mm.
Si ate, nilalasing niya. Gusto niya bimbangin.
Taga saan ka, Tutoy? Taga saan ka, Tutoy? Ang mga magulang mo? Bakit ikay nangangatok ng mga nadaang sasakyan?
Wala na po akong mauwi, ano.
Bambang, magpapabembang.
At ako'y dito lang sa daan.
Ay, nasaan na nga ang mga magulang mo? <laughs> Nasaan na ang mga magulang mo?
Magulang. Wala na po. At yun po ay
Natipok na.
Nasaan na sila?
ano, iniwan na nila ako.
Nag-isa na lang daw siya sa
Ay, taga saan talaga kayo? Ba't kayo napaparito sa Infanta?
Ako po ay taga-Iraq.
Ay, hi mga meses. Ngayon ko pala ang babalikan si Raven ay umulan. Ay di basa na uli siya. Ay hindi bali. Kahit siya ay mabasa uli ng ulan, ang importante ay siya ay nalinis. Di ba ga? Ay pabalik na uli ako doon sa bahay ko. Si Chong ay nakamotor uli. Pabalik doon sa amin. Hello, Raven! Malinis ka na. Bumili nga pala kami ng isda. Oh. Ulam namin mamayang gabi. Panghapunan.
Tapos ay nagdaan pa kami ng munisipyo. At kinuha ko itong tax declaration ng lote na tinransfer sa pangalan ko. Hindi na naganda ang panahon dito sa amin mga meses. Permi ng maulan. Eh kung sa bagay, sadya naman ganito ang panahon kapag ka bare months dito sa amin. Kaya dapat ay hindi na nagtatakahan eh. Aba, ay kami nga pala'y wala ng itlog. Ako'y dadaang madali dito sa groceryhan at ako'y bibili ng isang tray ng itlog. Okay. I'm here na. Sa tindahan, bibili lang akong itlog din muna kay mga meses. Buy din ang itlog mga meses. Tayo na uli. Pakubo na. Ang dami namin ketchup galing sa fast food. Sayang naman pag itatapon, pwede pa yun, di ba ga? Linter laang naman mga meses at ako'y nakuhaan ng dalawang isda na itong mga pusa. Iya, mainam. Nakakalingatan ko na. Eh! Yan eh, hilaw pa. Yan, hilaw pa, yan, hilaw pa. Nakain na ninyo. Walang joke kayo. May mga visitor kami tonight. Si Carding. Namimiss na ninyo si Carding. Ba, si Carding, oh. Siya magluluto ng aming hapunan.
Lalagyan ko ng Rakyumain.
Tsaka si Ili Bena. Sabi ko dito sila kumain ng hapunan. Pero, sila ang magluluto.
Kala ko'y kakain na.
<laughs> Nag-volunteer si Carding. Siya na daw magluluto ng aming hapunan. Kaya ba siya? Nagpapaka-busy.
Sinong gusto magkasakit sa bato? Taas ang kamay.
<laughs> Ang stick ko pati tatlo lima.
Ha? Ano?
Ang stick ko pati tatlo lima.
Baring libre ito naman ako nagluluto. Yung labor. Yung cost of labor.
Yeah.
Ay, bagay may pot holder dito.
Meron na.
Nahampay nga, may dilaw.
<laughs> May ay. Ba noon hindi mo nakita sa loob yung ganyan?
Saan?
Ano?
Ba't hindi nyo nilalagay? Baka mabrito. Sarap ng pagkakamarinate mo dyan ng bangus.
Si Chong ang nagagawa na rin.
Same na same yung timpla. Sarap. Meron pa ba dyan?
Frozen. Kasi sa atin eh, walang, walang lutuan hani biyanan.
Ano mo? Walang ano.
Sa atin.
At bakit?
Hindi ako nagluluto ba ako sige ng ambag sa gaso. <laughs> Alam mo naman. Meron pa ba dyan boneless bangus na marinated yung tostado pag niluto?
<laughs> Marami pa po.
Yeah. Kahit, kahit walang sausawan.
Hindi mo ba napansin? May dalawa pa yatang balot.
Oo nga, para sa akin yung isa.
Gusto mo? Hindi ko gusto mo pwede na lang at ang gagawa ng balot.
Masarap.
Gutom na gutom na si Carding. Mm. Nauna nang kumain.
O yung iyong pating kuwan biyan ay yung electric fan mainit, malamig, lalamig. Ano baga?
<laughs> Nauna na siyang kumain.
Sa inyo ko na lahat, ako nilalamig.
Eh, patayin mo na, maigi binabanas-banas pag ganitong may sabaw-sabaw. Nang ramdam talaga ang season. Ito sinasabi ko, napakatinik. <laughs>
Aba yung pating ano ah.
Hmm?
Yung pating titikman mo
Sabi may patis na may sili.
Ba ito ah?
yung ano, yung embutido sabi mo. Kain mga meses! Masarap ay magkape. Han, gusto mo magkape?
Ay, ako hindi.
Hindi ka na nagkakape.
Hindi depende. Puro tubig no, may sabaw, may kape, liquid.
Hmm. Tikman mo na. Kala ko naluto yung plastic. Ang tinidor.
Pagdating sa bahay, maghihimasa at totolog.
Magulang na yung pizza han eh.
Alin? Pichay. Talim din ninyo.
Binili namin. Hindi.